Ayan, ganyan na. Wow, tatalbos tatalbusin na nila ang kanilang kamote top. <chuckles>
Ay, dalawa tayo, dalawa, dalawa tayo. Dalawa tayo.
Ayan. Ang kapal naman na pala, eh.
Kalaban tayo.
Yung dahon na lang ang kunin mo at saka yung ano niya, taas-taas niya.
Hindi para ano, sasanga.
Ayan. Patingin nga, lapit mo nga yung leaves niya doon, Jasmine. Maaraw. Ayan, ang dami na nilang kamote tops. That's Jasmine's favorite. It's good for the ano, body. Ang kamote, baw.
Hmm, meron may insect.
<chuckles> Ayan, ang dami na rin pala, eh.
Ang dami. So many many.
Kakainin mo yan, Jasmine?
Opo.
Very good naman si Jasmine na dati hindi kumakain ng gulay, ngayon kumakain na yan. Very good. Para ano, Jasmine? Why are you eating vegetable?
So that we so that our body is healthy.
Wow, very good Jasmine ko. Kain ka madami ha.
Opo.
Para para ano, para maging healthy yung body mo. Nung maliit ka hindi ka kumakain ng vegetable, ngayon kumakain ka na.
Yeah.
Hmm. 'Di ba?
Opo.
Wow. Ang dami. May flower pa yan? Oh, ang ganda ng taniman ng daddy mo, oh.
Doon sa taas.
Planggana. <laughs>
Yung isa namatay.
Bakit?
Kinakain ng mga insect.
Insect? Oh.
Ang pwede naman.
Mhm. Ayan, 'yan punta ka diyan. Wow, oh, dapat magtanim na lang lagi ng ganyan sa planggana.
Ayan na.
'Di ba? Tingin. Wow, ganda. Oh, i-ano mo na yan, stir fry mo na yan. Tingin.
Sinira nila yung isang ala, yung ano ko dito oh.
Sinong sumira?
Pinunit nila yung mga bata. Inis.
Yung namatay yung
Hayaan mo na, tutubo pa naman yan.
Yun pa yung isa.
Oh, ang ganda ng flower, ah, dun sa kabila.
Yung iba patay na.
Ha?
Daddy will get to another one.
Oh. Ayan, tapos maghanap ka ulit ng planggana, magtanim ka ulit. <chuckles>
Hmm.